So maghahanap muna kami ng makakainan. Kasi nagutom na si Sky, nagyayang kumain. <laughs> Kaso dito kasi alas 10 nagbubukas ang mga tindahan kaya puro sarado pa yung food court o yung kainan. Kaya ito, naghahanap kami ng bukas na pwedeng kainan. Hindi pa kasi sanay si Sky sa oras dito. So baka mag-Jollibee muna kami dito, baka bukas na. Sky!
Okay.
Ah, nasa Jollibee si Sky!
Ah, tulog.
<laughs> Ay, nasa Jollibee si Sky. Bakit ka tulog? Puyat? Sky, okay?
Ah, oo, ganyan ka, ano.
<laughs>
Ah, ganyan din ang
Huh? Oh, may burger steak si Sky! Ang galing naman ni Sky. Sky, masarap? Okay. Approve.
ito kayo.
Yan, kumakain na si Sky sa Jollibee dito sa Dubai. Kahit ako wala. Makita ko lang silang busog, busog na rin ako. Di ba, Sky?
<laughs> Oo daw.
<laughs> Okay, approve. Okay, tapos na si Sky. Ang kakainin ko, yung tira-tirahan niya. <laughs> Okay, bibili kami ng ukay-ukay na Sky. Bibili kami ng pajama dito lang sa ukay-ukay. Ayun. Okay, walang ukay-ukay. Walang pajama. Angel's Burger. Eh.
Ay, tanong.
Talon, talon. <laughs> Balik ka na.
Late na.
Punta tayo sa kabila. Sa Sharjah. Okay guys, wala kami nakuhang pajama ni Sky at saka ng asawa ko. Pasyal muna kami dito sa Al Ghurair. Mall dito, mall. Malapit lang na mall. Papasyal namin si Sky.
Uy, tara na. No.
Okay, dito tayo pumunta sa isang department store para ihanap ng pajama si Sky. Nako, delikado. Nakakita ng laruan ng bata. May robot, may hakot.
Yan na, thank you. Sige,
Ito na lang.
<gasps>
oh, pili ng kulay.
Sabi mo, monster truck.
Ang ano nito?
Kaya hakot. Ayun oh, daming monster truck oh.
Hindi makapili. Ay, dada pa. Ito pa.
Oh, ay, dalawa monster truck.
May ganyan na ako binigay ko kay...
Oh, ang laki ng monster truck.
May ganyan na ako binigay ni Pablo, binigay ko kay Pablo eh.
Ito. Oh. Ito.
Yan.
Ito na. 25. Ito. Hindi makapili.
Gusto niya robot.
Oo. Ano?
Ito na lang.
<gasps> Robot.
Ano? O, pili ka ng kulay. Anong kulay ba lahat eh? Walang yellow.
Siyempre, pagkatapos ng anak, yun ang mga asawa. Boss, ang budget ni Papa. <laughs> Kay kawawa naman si Papa, wala si Papa.
E di pag-withdraw kita.
<laughs>
<laughs> Yung nasa tutunan niya nito.
Ay, naka si Sky. Paano makipag-withdraw? Wala ka namang ATM machine. Wala kang ATM card. May pera ka. May GCash ka.
Ay, ito ko.
May GCash ka.
Papa, inututan kita. Papa! Papa!
Nasaan ka?
Sa utot!
Eh.
Ayan. Ito, ano, kaso walang ano.
Okay na?
Oo. Walang small, medium. Malaki sa akin nito. Small na ako. Okay na to.
Papa! Mamaya-maya gising na niya si Chacha.
Maglalaro kayo?
Makikita niya itong robot ko.
Maglalaro kayo? Okay.
Papa, makikita niya ang robot ko.
Okay. O, tara na.
Sasabihin niya, wow, ang ganda niyan.
Eh. O, tara.
Ano.
Doon, magbabayad.
Happy na naman ang bata.
Doon may nakita kong
200 of you and then 5
We have to
petition. Okay, dalawa lang ang happy. Yung mag-ina ko. Ako lonely, wala nang pera. <laughs> Buti na lang, nagyaya na si Sky umuwi. So tara na, uwi na tayo. Baka madagdagan pa.
Ay, building, oh.
Sky, happy? Tingnan nga ng laruan mo. Wow! O, kagaya yun ng ano, oh, robot.
Opo. Papa, yung cellphone mo, ihuhulog ko sa tubig.
Ay, wag. Kawawa naman si Papa.
Uuwi na daw ba tayo?
May bagong laruan si Sky. Wow, ang ganda. Nagiging airplane. Ipapakita mo yan kay Chacha. Ay, Sky, ano sasabihin mo kay Chacha?
Paano rin transform?
Paano mo kay Papa?
Okay guys, pauwi na kami ng Sharjah. Wala pang ligo. Doon na lang kami maliligo sa bahay. Let's go. Chacha. Si Sky. <laughs> Alright, tara na. Okay guys, andito na nga pala kami sa Sharjah. Medyo exhausted na, pagod. Pagod sa biyahe at antok. Pero hindi naman gutom, busog. <laughs> Dami namin nakain eh. Yan na si Sky oh. Si Mrs. Naliligo. So pagkatapos ni Mrs. maligo, kami naman ni Sky maliligo. And then tulog na kasi ano na dito, gabi na. So paano? See you na lang next time. At hindi ko pa alam kung saan kami gagala bukas nila Sky. So masayang masaya ako at kasama ko na sila. So sa haba ng panahon, sa dami kong video, eto na. Kasama ko na yung aking mag-ina. Kahit mababa yung sahod ko, tsinaga ko mag-ipon para makuha sila. Tapos pag-uusapan namin kung anong gagawin namin dito, kaming mag-asawa. So paano? See you na lang bukas at medyo nahihilo na ako sa pagod at puyat. Bye!
Dangerous times don't fly too high. It's sure to.